Asawa ni Vhong Navarro hindi na nakapagtimpi, ganito ang inabot ni Deniece Cornejo. Deniece Cornejo nag-celebrate ng pagkapanalo laban kay Vhong Navarro. Isang nakakalungkot na balita para kay Vhong Navarro at mga kaibigan nito, matapos lumabas ang ikalawang warrant of arrest sa kasong isinampa ng modelong si Deniece Cornejo. Habang inaayos ni Vhong ang pagpiyansa sa kanyang kasong act of lasciviousness, inilabas naman ng trial court ang pangalawang warrant sa kanya sa kasong rape na hindi maaring makapagpiyansa. Dahil sa second warrant na ito, hindi maaring makalabas sa kulungan si Vhong Navarro. Samantala muli namang iginiit ng abogado ni Vhong Navarro na inosente ito at ito ang totoong biktima. Muli din itong ipinakita ang kanilang ebidensyang hawak makakapagpatunay na inosente ito. Posibleng matutuloy sa kulungan ang actor-host na si Vhong Navarro matapos lumabas ang ikalawang arrest warrant laban sa kanya. Sunod-sunod ang paglabas ng warrant of arrest laban kay Vhong Navarro sa dalawang kasong isinampa sa kanya ng modelong si Deniece Cornejo hinggil sa insidenteng naganap halos walong taon na ang nakakalipas. Noong September nineteen, twenty twenty-two inilabas ang unang warrant of arrest laban kay Vhong sa kasong act of lasciviousness. Kusa namang sumuko ang aktor sa N B I matapos malamang lumabas na ang nasabing arrest warrant. Maaring magpiyansa sa kasong ito sa halagang tatlumpu't anim na libo. Inakala ng aktor na agad siyang makakalaya matapos sumuko sa pamamagitan ng pagpapiyansa. Ngunit, ginulat na lamang sila nang may muling lumabas na warrant of arrest sa kasong rape na isinampa pa rin ni Deniece. Ang nakakalungkot, hindi bailable ang kasong rape. Kasalukuyang nasa poder ng N B I si Vhong Navarro ngunit maaring mailipat siya sa detention center ng N B I. Samantala, malakas ang loob ng abogado ni Vhong na malulusutan nila ang kasong rape dahil mahina ang ebidensya ni na Deniece. Maghahain din umano sila ng motion of reconsideration para makakapag-apela upang i-overturn at makapagpiyansa ang aktor.